So, what's up mga keepers? Magandang hapon. Sa inyo ba mga keepers? Peste rin ba to? Yun oh, sobrang dami na naman itong ano natin, no? Mga snails. Wala naman tayo niyan alaga. Kusa lang yan yan na punta. Mga snail na to. Grabe, ang bilis dumami. Oh. Inaalis ko na nga yan, oh. Mga nakadikit. Ano. Grabe, ang bilis dumami ng snail na ganyan. Yan, yun oh. Kita mo naman. Pasok, yun oh. Naalis ko na rin sa isa, pero yan, madami pa rin, peste. Pero sa iba ata, di naman sa kanila peste yan eh. Para sa akin, peste na ganitong snail. Medyo kasi madumi eh. Madumi tingnan. Yun oh. Sobrang dami niyan. Hindi naman ako niyan nagpapadami. Dito ata yan sa mga aquatic plants oh. Kapag naglalagay ako ng aquatic plants, may mga egg ata dyan na nakadapo sa tanim. Ayan, hirap naman linisin ito. Yun oh, pinipisa ko na nga yan lagi eh. Para maubos na. Pero hindi talaga naubos. Ganyan rin ba sa inyo mga keepers? Mga snail nyo? Madami din ba? Yan oh. Kaya yung pangtanggal nito. Comment nga kayo mga keepers kung ano pantanggal niyan. Kaya yan. Isang bagsak muna. Kapal man.